Hi, mga karagarag! Welcome back to my vlog. Isang makulimlim na tanghali sa inyong lahat mula dito sa Lasak City. At eto na ang mga makulimlim na mga paintriga, chismisa na pinag-uusapan na mga active na mga chismosa at mga chismosa sa social media. Dito tayo makicheck ngayon sa pambato ng Venezuela sa Miss Universe 2025 na kung saan runner-ups na lang daw ang ipinaglalaban ng mga kandidata sa Miss Universe 2025 sa Thailand dahil may napili na daw na winner ang Miss Universe Organization, lalo na si Paring Raul, walang iba kundi ang pambato ng Venezuela, si Stefania. Ba, Stefani? Stefani? Estefania ba yung pangalan niya? Ay, kung matandaan daw natin, mga karag-karag, sa galawa ni Victoria bitaw nung in-invite siya ni Maring Sitang at saka ni Paring Raul bitaw sa opisina at tinortor pa siya sa Miss Universe office bitaw. So yun daw yung sign na may napili na ang organisasyon. Pero sa taon na to, Abril pa lang, nako, plakado na daw na may winner na ang Miss Universe Organization dahil nga <laughs> sa ano ba, pagbisita bitaw at pag-welcome ng Miss Universe Organization, lalo na si Paring Raul sa pambato ng Venezuela. Kay gwapa man po jud kaayo siya. Ang ganda. Grabe yung pagka-construction bitaw. Grabe yung pagka-under construction bitaw sa face lock ni Venezuela. Grabe, perfect man kay siya face lock. Lalo na pag nag-side view bitaw siya. Grabe yung ano, Pinocchio nose niya, no? Tapos yung shape ng ano, ng face, ay, perfect kaayo ba? Tapos ang kinis at ang bango ng pambato ng Venezuela. Ayun, parang hinulma talaga yung ano niya, pagiging under construction niya into a beauty queen. Hindi ko talaga parang habang tinitingnan ko yung social media account bitaw niya, habang nakatitig lang bitaw ako sa mga ano niya, mga ganap niya ng mga picture bitaw. Unsa imo kuan kisi? Movie pagkuha. Pila man eh? 50.
Duha ka buok.
Oh, niya rang sukli kay wala jud koy kuano sinsilyo oh. Oh, niya rahan. So habang ano ba, naka-check bitaw ako sa kanya mga picture, ganun na lang talaga ako. Uy, kagwapo ba ano niyo? Uy, ano kagwapo? Anong laban ng mga ano nito eh? Naunsa ba ning Venezuela? Parang ano, masasabi kong pangwalong corona na ito sa taon na to sa Miss Universe 2025 sa Venezuela. Ang lakas niya. Isa siya sa mga yun sa mga listahan ko na top favorite ko sa corona sa Miss Universe 2025. At yung pagbisita nga niya sa ano bitaw, sa Miss Universe office kasama si Paring Raul na kung saan maraming mga pa-picture galore na nakapost sa kanyang social media. So, masasabi ko, ay, May winner na. <laughs> Kawawa naman ang ano Thailand nito kung umasa sila sa corona. O, di ba? Yung expectation nila, yung presyo ng kanilang kandidata. Tapos eto na, may patortor na ang Venezuela sa opisina ng Miss Universe Organization. So sabi nga ng mga ibang mga chismoso at mga chismosa, sana nga lang daw kung manalo sa pangwalong corona ang Venezuela sa taon na to, sana hindi magawa ng issue na trayauma, tramoya, tramoya ba yun? Basta yung mga cooking show daw ba? So magiging reaction ko naman, mga karag-karag, na kung sakaling lutuin nga ni Paring Raul ang Miss Universe 2025 sa Thailand at kung ibigay kay Venezuela yung corona, ay wa, gwapa siya. Hindi sila lugi. Kung ipala-live selling nila si Veni sa mga produkto sa Miss Universe, ay nako, patok na patok sa banga yung beauty niya sa black market talaga. Di ba? Mabenta. Maka-income sila ng maraming milyones. Malaki yung kikitain ni Paring Raul at ng Miss Universe Organization. Unsa imo ha? Gasolina, ah, wala na, nahurot. Diretso ka sa unahan. So yung mga hanas na mga ibang beauty pageant lovers na mga chismoso at mga chismosa na yun nga, it's a sign gaya ng nangyari kay Victoria, ito na naman daw si ano Venezuela. So runner-ups yung ipinaglalaban na lang ng mga kandidata sa dating na Miss Universe 2025. Ewan ko sa inyo, mga karag, kung ano yung magiging reaction nyo. Isa rin ba kayo sa naniniwala na may niluluto ng winner si Paring Raul or ang Miss Universe Organization sa taon na to sa Miss Universe 2025 sa Thailand? At ito nga yung mga pasign gaya nung mga pasign noon ni Maring Victoria nung nanalo siya bilang Miss Universe 2024. So runner-ups na lang kaya ang ipinaglalaban ng mga kandidata? Magingay tayo sa comment section at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, don't forget to like and subscribe Kuragan Karag and hit the notification bell para update kayo sa mga latest kaganapan at late na intriga sa mundo ng beauty pageant. And thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye!